Ito ang mapa ng Cavite, isang probinsya sa rehiyon ng Calabarzon, kung saan matatagpuan ang timog na bahagi ng Manila Bay, katabi ng lungsod ng Laguna at Batangas. Katabi rin ang N C R sa Hilaga at may mga baybayin at isla sa harap ng Bataan. Kilala rin ang Cavite sa pangalawang most populous province, ang mataas na populasyon, kasunod ng Cebu, dahil ito sa mga probinsya kung saan nagsimula ang pag-aaklas noong panahon ng mga Espanyol. Kinilala rin ito bilang La Cradle of the Philippines Revolution. Samahan niyo ko ang Cavite at ang kasaysayan nito. Nagsimula ang lahat noong colonial era. Ito yung panahon na hindi pa tayo kolonya ng Espanya. Sa panahong ito, ang mga baybayin ng probinsya ay naging isa sa mga naging sentro ng kalakalan ng mga Tsino at mga naninirahan dito. Kung pagbabasihan ang mga sinasabi ng alamat, ang pinagmulan ng lugar ay masasabing ang unang mga naninirahan dito ay galing pa sa Sulu o Borneo. Pagdating ng ika-anim na siglo, dumating na mga Espanyol sa bansa at mas naging aktibo ang kalakalan sa rehiyong ito. Sa ilalim nitong mga tubig, nakita ng potensyal ang mga Espanyol na gawing itong isang mga daungan at ng mga kalakal at kinalaunan tinawag itong Manila Acapulco Galleon Trade. Noong fifteen seventy-one, itinatag ng mananakop ng mga Espanyol ang lungsod ng Cavite at pinatatag ang proteksyon at sandatahan sa lugar bilang unang linya ng depensa ng Maynila. Nagtayo rin ang Espanyol ng mga bahay, simbahan at mga daungan. Nakipagkalakalan pa rin ng mga porselana, sutla at iba pa. Sa pagitan ng taong sixteen oh nine hanggang sixteen sixteen, itinayo ng Espanyol sa kanlurang bahagi ng baybayin ng Cavite ang Fort San Felipe, isang pader na ginamit ng mga Espanyol bilang depensa. At sa mga sulok na bahagi ng pader ay matatagpuan ang tinatawag na bastion at mayroon din itong higit kumulang dalawampung kanyon na nakaharap sa baybayin. Noong sixteen fourteen, pinanukala ng pamahalaang Espanyol ang pagkuha ng pangalan ng lungsod ng Cavite upang ilapat bilang opisyal na pangalan ng buong probinsya. Noong seventeen fifty-four, nakuha ng probinsya ng Cavite ang teritoryo ng Maragondon.
mula sa Mariveles. Kasabay nitong itinatag ang bagong probinsya ng Bataan mula sa hinating probinsya ng Pampanga. At dahil sa kahalagahan nito sa kasandatahan, makailang ulit ito atakihin ng maraming dayuhan. Katulad na lang noong sixteen forty-seven nang inatake ito ng mga dayuhan. At noong sixteen seventy-two nang inatake at kinuha ito ng mga Briton at muli itong mabawi ng Espanya matapos lamang ang dalawang taon. Noong eighteen ninety-six sa pagsiklab ng rebolusyon ay sunod-sunod ang madugong digmaan ang nasaksihan ng Cavite. Sa pamumuno ni Emilio Aguinaldo at sa organisado nitong pamumuno sa rebolusyon, napalaya ng mga Caviteño ang kanilang probinsya sa huling laban sa digmaan sa Alapan at noong June twelve, eighteen ninety-eight, opisyal na diniklara ni Emilio Aguinaldo ang unang republika ng Pilipinas sa Kawit, Cavite. Noon namang ikalawang digmaang pandaigdig sa pagbagsak ng Bataan at sa isla ng Corregidor noong nineteen forty-seven, inakupa ng mga Hapon ang Cavite, nagtalaga ng depensa sa bawat bayang saklaw nito. Matapos makaligtas sa Bataan Death March, sinimulang mag-organisasyon ni Coronel Mariano Castañeda ng sekretong puwersang gerilya sa probinsya. Noong taong January thirty-one, nineteen forty-five ay nagtagumpay itaboy ng pinagsamang puwersa ng mga Amerikano at Pilipino sa Cavite ang mga Hapong umakupa sa Cavite. Nagtulak ang kilos na ito upang matagumpay ang sunod-sunod na labanan na naganap sa Maynila. Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig noong nineteen forty-five, nagsagawa ng mga restoration project sa buong Pilipinas ang pambansang pamahalaan, kasabay na sa probinsya ng Cavite. Noong nineteen fifty-four, kinawati at tinatag ang lungsod ng Trece Martires upang maging kabisera ng probinsya. Nilikha ito sa dating bahagi ng Tanza, Indang, Naic at General Trias. Noong nineteen seventy-nine, inilipat ang pagiging kabisera sa Imus. Ganun pa man, itinuring pa rin ang Trece Martires ng isang dipak na kapital ng probinsya. Sa paglipas ng panahon at dekada at sumunod na taon, kasabay ang Cavite sa malawakan at paglago ng ekonomiya at teknolohiya, kasabay na din ang modernong organisasyon nito, hanggang sa mailikha sa kasalukuyan ang probinsya ng Cavite na kilala natin sa ngayon. Maraming maraming salamat sa mga manonood. Kung nagustuhan mo ang aking video, ay pasubscribe at paklik na rin ng notification bell para magiging updated kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!